Kahit kailan hindi ko siya tinuring na ina! Pabagal-bagal eh.
Hoy!
So ano, saan tayo magde-date bukas?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam. Monthsary pa naman natin bukas.
Eh, dami ka kasing gawain. Pasensya na.
Ate?
Lagi na lang. Yes, Lorraine?
Ate, may kailangan pala akong asikasuhin eh. Pwede bang ikaw muna magbantay kay nanay?
Sige, ano oras ka da uuwi?
Um, mga gabi na kasi. Sige, ikaw na muna mag-alaga kay nanay ah.
Sige, mag-iingat ka ha.
Alagaan mo. Bye-bye. Nay, mano po. Ingat po kayo ha. Bye-bye po.
Ingat, bye!
Ingat. Thank you po.
Naiwan na naman ako sa walang kwenta. Hoy, kuha mo nga akong tubig doon. Pakibilisan po.
Uy, grabe ka ah.
Ano? Bakit? Gusto mo magsama kayo?
Hindi ah. Ikaw lang naman ang gusto ko eh.
Pabagal-bagal eh.
Hoy!
Ano? Angal ka?
Sobra naman yan!
Magsama kayo!
Okay ka lang, Nay?
Nay, okay ka lang po ba? Bakit parang ang lungkot mo po? Yaman, Nay. Pag nakuha ko lahat ng pangarap ko, nakamit ko lahat ng pangarap ko, iaalis kita sa mundong to. Hindi yung literal na mundong to. Iaalis kita sa kahirapan at mamumuhay tayo na maayos. Hayaan mo, Nay. Tiwala lang sa akin, ha. Lahat gagawin ko para sa'yo. Kapit ka lang po. O ate,
Tigil niyo na nga yung kadramahan niyo. Tara na, alis na tayo.
pasok na po kami, Nay, ha.
Malilate na tayo, kadramahan niyo pa.
Mag-ingat ka po dito. Bye-bye. Pasok na po kami.
Anong ulam? May ulam na ba? Bakit wala pa? Ano ba naman yan? Alam mo, uuwi kami, di ba? Ikaw, wala ka talagang ginawang ma- maganda dito eh.
Uy! Tama na!
Tawan mo ako? Ikaw alam mo, tigilan mo nga yan, dun ka. Mas bagay ka dito eh. Diyan!
Ikaw.
Sana kasi ikaw na lang namatay, hindi si tatay eh! Wala kang kwenta! Kakainis!
Nay? Nay! Nay! Bakit po kayo umiiyak? Anyari po? Ate! Anyari, Nay? Sino gumawa nito sa'yo? Anyari? Sabihin mo po sa akin, Nay. Ate,
Ano?
nag-aalala na ako kay Nanay.
Bakit?
Baka kasi mamaya may mental condition na siya. Lagi siyang malungkot. Kada na lang uuwi ako, nakikita ko siyang umiiyak.
Nagdadrama lang yan.
Anong nagdadrama? Ate, kanina sa banyo nakita ko siya umiiyak.
Ano naman?
Nag-aalala ko, baka may nararamdaman na siya hindi niya nasasabi.
Kung nag-aalala ka, edi ipa-check up mo. Kung may pera ka, ah.
Walang mental condition nanay niyo. Dahil ito ang dahilan.
Hmm?
Sana kasi ikaw na lang namatay, hindi si tatay eh! Wala akong kwenta! Ano nga yan?
Uy, tama na.
Ate! Ano ginawa mo kay nanay?
Tama na, tama na.
Bakit? Tama lang naman sa kanya yun eh.
Anong tama lang? Kita mo may mental condition siya, baby siya, di ba?
Wala akong pake.
Tama na.
Hindi ko naman nanay yan eh.
Ano, ate? Napakasama mo! Napakasama mo!
Tama na!
Wala kayong kwenta!
Bakit? Kami pa yung walang kwenta?
Oo! Ano pa ba?
Di mo man lang maalagaan si nanay. Di ba? Binibilin ko sa'yo lagi na alagaan mo si nanay!
Eh, nanay mo to, di ba? Bakit hindi ikaw yung mag-alaga?
Nanay ko? Nanay natin!
Hindi ko siya nanay!
Inampon ka niya! Kinuha ka niya, inampon ka niya, inalagaan ka niya, tapos ganyan yung babawi mo sa kanya, ha?
Kahit kailan hindi ko siya tinuring na ina!
Di sana lumayas ka, di ba? Maawa ka naman kay nanay, ate. May sakit siya, di ba? Napakasama mo. Umalis ka dito! Umalis ka na.
Aalis na talaga ako!
Oo, umalis ka na! Nay. Sorry po, Nay. Sorry kung nabulag ako. Sorry kung hindi ko nalalaman yung mga nagagawa sa'yo. Sorry, Nay.